Aries. Sa trabaho, darating ang panahon na mapapansin ng iba ang iyong pagsisikap, kaya ipagpatuloy mo lang ang sipag at huwag matakot magpakita ng kakayahan. Sa pananalapi naman, iwasan ang padalos-dalos na paggastos dahil mas maganda kung may nakahandang reserba para sa mga darating na araw. Sa pag-ibig, ipinapayo ng mga pahiwatig na mas makinig ka muna bago magsalita upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Aries. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Scorpio. Mga swerteng kulay ay color orange at color maroon, na nagbibigay ng enerhiya at determinasyon. Mga swerteng numero ay number seven, number nineteen, at number twenty-five, na sumisimbolo ng inspirasyon, katapangan. Taurus. Sa kalusugan, huwag mong baliwalain ang pahinga, ang katawan mo ay kailangan din ng sandaling katahimikan. Sa pamilya, mas magiging maayos ang samahan kung magbibigay ka ng oras, at pakikinig sa kanilang mga hinaing. Sa trabaho, may pagkakataon kang mapansin ng mga nakakataas kung ipapakita mo ang disiplina at pagiging responsable. Taurus. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Capricorn. Mga swerteng kulay ay color dark green at color gray, na nagbibigay ng lakas at disiplina. Mga swerteng numero ay number two, number sixteen, at number thirty, na sumisimbolo ng pagtitiyaga, balanse, at seguridad. Gemini. Sa pera naman, magandang simula ng simpleng ipon, o maliit na investment, dahil may magandang potensyal sa hinaharap. Sa pag-ibig, mas magiging masaya ang iyong relasyon, kung magiging bukas ka sa damdamin mo, at iiwas sa pagdududa. Sa pamilya, ipakita ang iyong suporta sa simpleng paraan, minsan, sapat na ang pakikinig kaysa sa payo. Gemini. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Libra. Mga swerteng kulay ay color yellow at color light pink, na nagbibigay ng kaligayahan at pag-unawa. Mga swerteng numero ay number five, number thirteen, at number twenty-one, na sumisimbolo ng kasiglahan, komunikasyon, at katarungan.
Cancer. Sa trabaho, darating ang pagkakataon para maipakita ang iyong galing, kaya huwag kang mahihiyang tumanggap ng bagong responsibilidad. Sa pamilya, ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon ay magpapatibay sa inyong samahan. Sa kalusugan, alagaan ang sarili lalo na kung napapansin mong madalas kang mapagod, kailangan mong makapagpahinga. Cancer. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Scorpio. Mga swerteng kulay ay color silver at color navy blue, na nagbibigay ng proteksyon at malalim na pag-iisip. Mga swerteng numero ay number four, number eighteen, at number twenty-nine, na sumisimbolo ng kapayapaan, katalinuhan, at pagbabago. Leo, sa trabaho naman, maging inspirasyon ka sa iba sa pamamagitan ng iyong determinasyon at positibong pananaw. Sa pag-ibig, ipakita ang tunay mong malasakit, at huwag mong itago ang nararamdaman mo. Ang tapat na damdamin ay magbibigay saya sa inyong relasyon. Sa pananalapi, magandang tiyempo ngayon para magplano at maglaan ng ipon. Leo, ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Aquarius. Mga swerteng kulay ay color gold at color pink, na nagbibigay ng pagpapahalaga at malikhaing kaisipan. Mga swerteng numero ay number one, number eleven, at number twenty-seven, na sumisimbolo ng liderato, inspirasyon, at pag-unlad. Virgo, sa pamilya, ipakita ang malasakit at pag-unawa sa mga taong umaasa sa iyong lakas ng loob. Sa kalusugan, pakinggan ang iyong katawan, at huwag mong pilitin kapag kailangan ng pahinga. Sa trabaho, may mga bagong oportunidad na darating kung mananatili kang masipag at maagap. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Virgo, ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Pisces. Mga swerteng kulay ay color blue at color white, na nagbibigay ng kaayusan at kalinawan ng isip. Mga swerteng numero ay number six, number fourteen, at number twenty-four, na sumisimbolo ng pagiging perpekto at tagumpay. Libra, sa pag-ibig, ang pagiging tapat at marunong makinig ay magdadala ng mas matibay na samahan.
Sa pera, may magandang posibilidad ng dagdag na kita, kung marunong kang magtiwala sa sarili at magdesisyon ng matalino. Sa kalusugan, iwasan ang pagpupuyat at labis na stress upang mapanatili ang balanse ng isip at katawan. Libra, ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Gemini. Mga swerteng kulay ay color pastel green at color white, na nagbibigay ng balanse at kapayapaan. Mga swerteng numero ay number three, number ten, at number twenty-two, na sumisimbolo ng pagkakaibigan, katarungan, at pagkakaisa. Scorpio, sa trabaho, mas magiging matagumpay ka kung magtitiwala ka sa iyong sariling kakayahan, at hindi sa opinyon ng iba. Sa pag-ibig, ang pagpapasensya at pangunawa ay susi upang maiwasan ang mga tampuhan. Sa pamilya, alalahanin na ang pagiging tahimik at mapagbigay minsan ay mas nakakapagpahayag ng pagmamahal. Scorpio, ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Cancer. Mga swerteng kulay ay color dark red at color black, na nagbibigay ng lakas at lalim ng pag-iisip. Mga swerteng numero ay number nine, number seventeen, at number thirty-one, na sumisimbolo ng kapangyarihan, pag-iingat, at proteksyon. Sagittarius, sa pera o sa pananalapi, magandang panahon ito upang magplano at maging wise sa bawat desisyon. Sa pag-ibig, maging bukas sa bagong karanasan, dahil maaari itong magdala ng saya at bagong inspirasyon. Sa kalusugan, huwag mong kalimutan ang pahinga, ang sobrang gawain ay nakakaubos ng sigla. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sagittarius, ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Aries. Mga swerteng kulay ay color purple at color orange, na nagbibigay ng sigla at pag-asa. Mga swerteng numero ay number eight, number fifteen, at number twenty-six, na sumisimbolo ng paglalakbay at pagbabago.
Capricorn, sa trabaho, ang iyong disiplina at sipag ay magbubunga ng pagkilala mula sa mga kasama o nakakataas. Sa pamilya, ang pagbibigay ng oras kahit sa simpleng usapan ay malaking bagay upang mapanatili ang saya sa tahanan. Sa pag-ibig, ipakita ang lambing at huwag hayaang lamunin ng pagod ang inyong samahan. Capricorn, ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Taurus. Mga swerteng kulay ay color brown at color black, na nagbibigay ng pagtitiis at tibay ng loob. Mga swerteng numero ay number twelve, number twenty, at number twenty-eight, na sumisimbolo ng determinasyon at pagtitiyaga. Aquarius, sa trabaho, huwag matakot ipahayag ang iyong mga ideya. May mga taong makaka-appreciate sa iyong kakaibang pananaw. Sa pag-ibig, ipakita sa gawa ang iyong pagmamahal, dahil ito ang higit na nakakaantig sa puso ng iyong kapareha. Sa kalusugan, mainam na bigyan ng pansin ang pahinga at tamang pagkain. Aquarius, ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Leo. Mga swerteng kulay ay color blue at color silver, na nagbibigay ng katalinuhan at kuryosidad. Mga swerteng numero ay number seven, number sixteen, at number twenty-three, na sumisimbolo ng pagbabago, ideya, at tagumpay. Pisces, sa pamilya, ang pagiging maunawain at mapagkalinga ay magpapalapit sa inyong ugnayan. Sa pera o sa pananalapi, mag-ingat sa mga biglaang desisyon, at alamin muna kung makabubuti ito sa iyo. Sa pag-ibig, mas magiging matatag ang inyong samahan, kung pareho kayong marunong magpatawad at magtiwala. Pisces, ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Virgo. Mga swerteng kulay ay color green at color sea green, na nagbibigay ng kapayapaan at malikhaing damdamin. Mga swerteng numero ay number ten, number eighteen, at number twenty-four, na sumisimbolo ng pagmamahal, pangarap, at pag-unlad.